Mabuhay, magandang araw. Narito na ang mga nangungunang balita ngayong linggo sa Caraga Region, hatid sa inyo ng Caraga Infocus News.
Umabot sa three thousand six hundred ninety-five ng mga magsasaka at mangingisda mula sa lungsod ng Butuan ang naging benepisyaryo ng Department of Agriculture o D A Caraga sa isinagawang Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolk and their Families nitong Huwebes. Sila ay nakatanggap ng mga makinarya, binhi ng palay, coco peat, buto, mushroom fruiting bags, coconut seedling at iba pa. Sampung benepisyaryo ng Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolk and their Families mula sa lalawigan ng Agusan del Norte ang nakatanggap ng tulong nagkakahalaga ng ten thousand pesos bawat isa kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Sinabi ni Gobernador Maria Angelica Rosdel Amante, nakatanggap ng twenty-seven million two hundred sixty thousand pesos na tulong pinansyal ang mga benepisyaryo ng probinsya mula sa Pangulo bilang tulong sa mga magsasaka at mangingisda. Sa pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa rehiyon ng Caraga, nakinabang ang mga magsasaka at mangingisda at ang kanilang mga pamilya mula sa probinsya ng Agusan del Sur sa ipinamahaging tulong pinansyal at makinarya na malaking tulong sa pagpapaunlad ng kanilang sakahan at pangisdaan. Tumanggap ng ten thousand pesos cash assistance ang sampung piling benepisyaryo mula sa Agusan del Sur bilang agarang tulong pinansyal sa mga lokal na residente na lubhang naapektuhan ng El Niño phenomenon. Tinanggap din ng probinsya ang fifty milyong peso halaga ng tseke na inaasahang gagamitin para sa iba't ibang mga proyektong pangkaunlaran. Kasama si Surigao del Norte Governor Robert Lyndon S. Barbers, sampung magsasaka at mangingisda ang nakatanggap ng ten thousand pesos bawat isa mula kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa isang ceremonial distribution of presidential assistance to farmers, fisherfolks and their families noong Hunyo twenty sa lungsod ng Butuan. Ayon sa Department of Agriculture, limampu't pito na magsasaka at mangingisda sa probinsya ang apektado ng El Niño phenomenon at dahil dito nakatanggap ang lalawigan ng ten million five hundred seventy thousand pesos mula sa Pangulo upang makabangon ang probinsya sa pinsala ng El Niño. Malaki ang pasasalamat ni Surigao del Sur Governor Alexander Pimentel sa oras na inilaan ni Pangulong Bongbong Marcos Junior upang personal na bumisita sa lalawigan dala ang malaking tulong para sa mga magsasaka at mangingisda na apektado ng El Niño sa lalawigan. Sa kanyang mensahe sa naging seremonya sa sports complex ng Tandag City, sinabi niya mismo kay Pangulong Marcos Junior at sa harap ng mga benepisyaryo ng iba't ibang programa ng gobyerno ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa tulong na ipinamahagi sa probinsya.
Dahil ang probinsya ng Dinagat Islands ay apektado ng drought dulot ng El Niño phenomenon, sampung magsasaka at mangingisda sa probinsya ang nakatanggap ng ten thousand pesos bawat isa dahil sa mga napinsalang pananim na upland crops at gulay. Tumanggap din si Governor Nilo Demerey Junior ng ten million pesos mula kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang pagbisita sa Butuan City noong June twenty para sa distribution of presidential assistance to farmers, fisherfolk and their families na layong matulungan ang probinsya na makabangon mula sa kalamidad.
At yan ang mga kaganapan sa Caraga Region ngayong linggo. Abangan ang mga pangunahing balita sa susunod na Sabado dito pa rin sa Caraga Infocus News, hatid sa inyo ng Philippine Information Agency. Ito si Jennifer Peña Gaetano. At para sa iba pang mga balita, huwag kalimutang i-like at follow ang aming Facebook, X, TikTok at YouTube.